Nawala ba kamo ang bill mo sa tubig? Walang problema yan. May solusyon tayo dyan. Lalo na sa mga taga Laguna dyan. Shout out po sa inyo. Dahil ituturo ko po sa inyo kung paano malaman ang bill nyo sa tubig. Sa pamamagitan naman po ng pag-text sa cellphone. Panoorin lang po ang buong detalye sa video na ito. Una, pindutin po ang message. I-type po ang inyong contract account number sa inyong bill or C A N. Pagkatapos nyo po i-type, pindutin po ang space, ilagay po ang buong pangalan ng may-ari. Dapat ang unang letra is capital letter. Tapos apelyido niya, capital letter din ang unang letra. Pindutin ulit ang space. I-type po ang bill, capital letter din po ang unang letra. Space ulit. I-type po ang inquiry. Capital letter din po ang unang letra. Pagkatapos, i-send sa smart number ng Laguna Water. Ito po ang number nila, zero nine nine eight, five five nine, two four six nine. Ganun lang po kadali guys. Kung magbayad naman po kayo, makikita nyo naman po dyan sa screen kung saan po pwede magbayad. Para po sa text message, ito po ang number ng kanilang Globe. Para naman po sa may concern na gustong tumawag, ito po ang smart number nila, zero nine nine eight, five five nine, two three zero six. Ito naman po ang Globe number nila, zero nine one seven, eight six eight, four three five four. Yan po ang contact number ng Laguna Water. Kapag may concern po kayo, mag-text lang po kayo o kaya tumawag. Okay guys, maraming salamat po sa inyong panonood at sana'y makatulong ang video na ito sa inyo. Hanggang dito na lang. Bye-bye!